Teka lang ha, may matinding chika sa P V L world ngayon. Ang tanong ng bayan, may bago ng team si Eya Laure? At kung oo, saang team nga ba siya tutungtong? Usap-usapan sa social media na sa Capital One Solar Spikers daw. Legit ba yan o isa lang sa mga maagang paandar ng mga chismis? Pero bago natin himayin yung mga chismis at analysis, make sure to hit that like button at isubscribe mo kung gusto mong updated sa mga volley chika, P V L highlights at real talk sports analysis. Okay, game tayo. Si Eya Laure, ang former U S T Queen Tigress na naging isa sa mga mukha ng bagong henerasyon ng Philippine volleyball. Alam naman natin, no? Noong twenty twenty-three, pumirma siya sa Chery Tiggo Crossovers. At aba, solid yung impact niya doon. Pero fast forward to twenty twenty-four, biglang nagkaroon ng contract issue, non-compete clause at iba pang legal drama sa pagitan niya at ng team. Kaya ayon, sa twenty twenty-five, officially free agent si Eya. As in, walang confirmed P V L team as of now. Pero heto na nga ang juicy part, mga ka-joust. May mga rumor na kumakalat na posibleng lumipat si Eya Laure sa Capital One Solar Spikers. Yup, yung bagong team na gustong gumawa ng ingay sa liga. May mga malalaking page sa Facebook na nagbibigay clue kung saan si Eya Laure ang paksa at nagbibigay clue habang ang mga fans ay nanghuhula sa kulay yellow na nagpapahiwatig sa kulay ng Capital One Solar Spikers. Pero syempre, wala pang official announcement. Team management, tahimik. Si Eya, walang papahint. Pero kung tutuusin, kung matuloy yan, game changer talaga. Bakit kamo? Kasi kung makuha ng Capital One si Eya Laure, that's not just another signing. That's a statement move. Eya brings firepower, leadership at experience mula college hanggang pro. Yung attacking presence niya, lalo na sa open hitter position, ay kayang magbago ng buong dynamics ng isang team. Imagine mo, Laure at Belen duo plus Capital One setters equals na bagong chemistry na pwedeng sumabog sa P V L court. Pero hindi lang yan. Kung sakaling mapunta nga siya sa Capital One, malaking tulong to sa marketing side ng team. Eya has a strong fan base. Mga Tigresses, mga volleyball diehards, pati casual fans. Kahit saan siya pumunta, dala niya yung hype, dala niya yung support. At syempre, kung makapaglaro siya ulit ng full swing, baka ito na yung career reboot na inaabangan ng lahat.
Ngayon, kung hindi naman matuloy sa Capital One, may isa pang usapan. Baka daw Choco Mucho Flying Titans ang next stop. Pero again, wala pang konfirmasyon. At knowing the P V L, hanggang walang official post mula sa team o sa liga, lahat ng ito ay hangin sa bola pa lang. Pero let's be real, saan man mapunta si Eya, siguradong may mabubuhay na bagong rivalry, bagong storyline at bagong energy sa liga. Right now, busy pa rin si Eya sa training with Alas Pilipinas Women's Team. Ibig sabihin, kahit walang P V L team ngayon, hindi siya nagpapabaya. She's still grinding, still improving, at ready-ready na kung sakaling may bagong team na magbukas ng pinto. So mga ka-Joust, kayo, sa tingin nyo, saan mas babagay si Eya Laure? Sa Capital One, Choco Mucho, o isa sa mga team ni Frank Lau na ZUS Coffee at Farm Fresh? At ano sa palagay niyong magiging epekto niya kung sakaling mapunta siya sa mga team na ito? Comment niyo sa baba at pag-usapan natin yan. Once again, this has been Joust Volley, bringing you the latest and hottest updates sa mundo ng volleyball. Kung gusto mo ng real talk, sports kwentuhan, at P V L Insider Buzz, don't forget to hit like, share, and subscribe. Dahil dito, hindi lang tayo nanonood ng laro, binubuhay natin ang laro.
Meron kasing code dito sa amin.
Oh, kasi sige, eh, sample, sample.
Kasi kapag ka gagantuhin ko lang siya, ayaw, di ba? Green na yon. So, meron code dyan.
Eya. Eya. Eya.
Good morning, B. Laban.
Hello. Antok ka na eh. Antok. Eya. Tingin, tingin muna. Yan. Tingin. Tingin.
Walang tatawa. Ay. Saan muna dolphin? Kaninong dolphin tayo?
Diyan, nalulunod na ako sa tubig. Hindi ka pa umiinom. Get one.
Walay.
Ano to, protein? Coach na ba? Ay, dalawa po. Ay, ayaw. <laughs> Yung paa.
Si Ate Mas, naibo na naman ako.
Mm-hmm. Diba ni G? Last one na to, sabi ni Coach. Oh.
I can't. Ate, ikaw na.
Your mom, your mom,
Mom, let's go, Mom.
Mom. Ate Marian. Ate Marian.
Ikaw bumili niya eh. I already had one.
Oh, yun yun.
Make it through, Vanny.
For the gram.
Per jersey, per jersey number daw.
Three. twenty-two.
Ayan, ano dinadrawing mo, B?
N U to te. Teo. Bella. N U. Scout sa'yo.
Nakita. Tapos na, B.
Sorry, talo pala kami.
<laughs> Buang ka talaga.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the